Hello guys, for today's video ay samahan nyo akong magbenta ng bote. Yan yung mga naipon ko guys na mga bote. At ngayon nga ay day off ko, syempre ito na yung oras at araw ng aking pagbebenta ng mga bote. Yan guys, ang dami diba? So bago ang lahat guys, meron akong papakita sa inyo dahil bukod sa bote yan, nakakakita din ako, nakakapulot pala ng mga sapatos. Yan, di ba? Ang galing, di ba? Bagong-bago pa yan, konting laba lang. At nakakita nga rin ako kahapon ng Reebok. Yan, napakaganda niyan. Sukat na sukat sa paa ko. Size 10. Yan, bagong-bago pa yan guys. Bagay na bagay yan sa aking paa. At yun nga, nakakita rin ako ng pambata dito. Ayan oh. Grabe ang cute na itong sapatos na to guys. Pambata, Reebok din siya. Ayan. So meron ding leather Nike shoes. Yan, konting laba lang yan guys. Magiging maayos din yan. At meron ding white na sapatos na pambata. Yan, nakakuha rin tayo ng boots, yan, leather. Bagay na bagay ngayong darating na winter. At yan nga, nakakuha rin tayo dyan ng pambabae na sapatos. At syempre, meron din tayong nakuhang bota, bagay na bagay yan sa tag-ulan. So yun na nga guys, nakakita rin tayo dito ng pinggan. Yan, nilalabas lang yan ng mga tao sa kanilang mga gate. So pinamimigay na yan, ganyan, lalabas lang nila sa gate. So yun nga guys, nakasalabas na nga ako at naghihintay na nga ako ng train na ating sasakyan papunta doon sa pagbebenta natin ng bote. So yun na nga guys, ay ako nga ay nakarating na dito sa pagbebenta natin ng bote. So yun, nakikita natin si nanay, naguhulog na ng mga bote doon sa machine. So ganun nga guys ang pagbebenta dito ng mga bote sa Croatia. Yan, ihuhulog mo lang dyan sa loob ng machine at lalabas na yung iyong resibo kung magkano yung iyong pagbebentahan. So ito na nga yung aking napagbentahan guys. Umabot siya ng 11 euro at saka mga ilang sentimo doon sa aking mga bote na binenta doon sa machine. So pasok na tayo sa loob para ipagpalit na ng cash ang ating resibo. So pero bago ang lahat guys, ay ililibot muna tayo dito, baka meron tayong makitang pwedeng bilhin. Ayan, mga karne, grabe, ang daming karne. Napakamura lang ng karne dito guys. Ayan, mga tinapay. So enjoy na lang natin. So maliit lang itong supermarket na ito guys, no, para lang tong Pure Gold Junior dyan sa Pilipinas. Ito yung mga tindahan nila na marami din naman mga paninda, mga gulay, mga prutas. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa cashier. Ipagpapalit ko na nga yung aking resibo doon sa bote na napagbentahan natin. So yun na nga guys, naipagpalit ko na. So ito yung aking kinita doon sa bote. Yan, meron tayong papel na 5 euro tsaka mga ilang barya. So 11 euro and may mga ilang sentamo. So ngayong oras na to guys, ay yun na nga, pauwi na nga ako. So maraming maraming salamat sa inyo guys sa panonood ng aking video. Bye bye. God bless you all.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swim.